Mga kajud, ah, nasaag mi mga kajud. So di ata karon sa unsa gani yung lugar dire? Ah, Sitio Bitlang Sudlon Uno. So amo na lang naging gipahimuslan nga naa ta diri na ay ah, Dino o D N O Wildlife and Rescue. Nara mga kajud oh. Okay. Ah, mo ni propag lang kaayo ha. Nya mag-open sila karong Oktubre. So sa pagkakaroon daghan na diri daw mga manana pero duwa pa lagi open ha. Muna oh. May baka dito sa babaw oh. So karong Oktubre. So nara po des nindot diri suruyanan sa Bitlang, ah, Sitio Bitlang Sudlon Uno. So karong Oktubre ato ni siyang balikon og unsa ni sa diri mga kajud oh. Nindot Bagyo oh. So pa sa mo man igo-igo bisod mo man sa karong nya sa pagkaron nanay mga naninanindas daplin. Ready na siguro ni sila pohon ni open. Ikaw, oh, unsa sa gibuhat nimo dire?
Naninda sir, kare sir, akong tindahan sir.
Kana mo tindahan niya kining kisam ni.
Ah. Ani ako gyapon akong ibalin andre siya.
So wa mo'y kas kahoy no kay manguha ra ba mo no?
Oo.
Naawa-awa yung mga kahoy mga kajud oh. So mga kinuha ra niya di as gubat mga kajud. <laughs> So mo ni kang kisa tagya dire?
Dino.
Dino Adino <laughs> gid di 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 Dino di Adino Wildlife and Rescue mga kajud. So kanong rescue man siguro katong di kani mga hayop no.
Ang mga hayop nagikan siya ni dito sa syudad.
Gikan sa syudad niya mga hayop. Okay. So mga kajud nindot diri sa kanana ang Sitio Bitlang Sudlon Uno. Mag-open sila karong Oktubre. Oktubre mga kajud mag-open sila. So nanay nindot po diri nga suruyanan sa Mountain Barangay sa Cebu City. Kay kini kong Sudlon sakop ni sa Cebu City mga kajud. Sa kabugnaw diri mga kajud oh, awa ilahang mga koral mga kajud oh. Naay lumot oh. Hmm, kita mo silang kabugnaw oh. Nanay mga lumot lang mga koral diri. So mga kajud, niyata sa Sitio Bitlang Sudlon Uno, Cebu City. Kuha na na.
Hinay, hinay, hinay kay naay nindot.
Mga kajud, neta karon sa Sudlon Uno Tabla. Tabla Sudlon Uno nga grabe kapag oh. Sitio Tabla barang uh, Sudlon Uno. Grabe kapag kini niya nga time diri mga kajud, pag di ganito na wa, walang pag, napakagandang view dyan. Kaya lang wala tayong makikita dahil na napakakapal ng flag mga kajud. Grabe mga kajud. Oh. Ito yung lumang simbahan nila. Yan oh, lumang simbahan nila. Oh. Tapos ito yung bago ginawa. Hmm. So kani nga simbahan wala na ni nag-function kay ari na dire.
Kani siya kay tingana na lang sa mga minister.
Ah, mitingan na na lang siya. Ah, sige, thank you. So mga kajud, mitingan na lang sa dire. So yung bago yung ginawa nila mga kajud. <laughs> Wala tayong makita ng view ha. Sana dito is uh, overlooking, kaya lang napakakapal ng fog.
Oh, grabe pa.